Alright guys, welcome back sa ating channel, no? So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano i-extract yung ink natin dito sa ating tank. Kasi sira na kasi itong printer na to. So sayang naman yung ink na nandito. So extract natin, ilagay natin sa ating bote. So kailangan mayroon kayo nitong, huwag nyo itapon yung mga empty bottles nyo, yung mga dati nyo. Kasi kailangan to siya. So dito natin siya ilalagay. And then kailangan nyo din ng syringe na ganito. Yung 10 cc na syringe. Yan. So buksan lang natin. So ganito lang yung gawin nyo. Tanggalin nyo yung kwan niya, yung needle niya. And then itong part na to is tanggalin nyo. Gamit kayo ng cutter or kahit ano. Putulin nyo lang yan siya. Kasi sayang yung ink eh. Dispose na natin yung printer pero may ink pa siya na laman. So kukunin natin yung ink, extract natin yung ink. So ganito lang. Kahit anong paraan nyo sa pagwan, pwedeng cutter or mga ganito, meron kayong ganito. Pwede yan siya. Ganito lang. So yan, natanggal na siya. So after nyo matanggal, so itong kukunin natin is ang color cyan. So buksan nyo dito na part yung cyan na, yung takip ng cyan. So ito yun siya, yung cyan. Buksan nyo lang and then kukunin nyo yung cyan dito. So nito siya sa pinakala, so ito rin siya. So ito yung cyan na kukunan natin ng ink. Dito natin kukunin banda. So madali lang, no, ihigupin lang natin siya guys. Yan. Kailangan po ha, note po na kailangan nakabukas to kasi hindi papasok dito kung naka-close yan siya. So ganito lang guys. Simple lang naman. Yan, kung nakikita nyo, may nahihigop ng ink.
After nyan, kung mapuno na yung syringe nyo, lagay nyo na dito sa kuan, bottle. Yan. So, babalik-balik lang po yung process. So, gawin nyo lang paulit-ulit yung process. Yan. Itansya nyo lang kung saan location or pag ganon-ganon nyo lang yung tube niya kung saan mabilis siya maghigop. Katulad nito. Oh, dami niyang nahigop. So, ayun. Hanggang sa maubos yung ink nyo dito sa tank. Ayan. Balik-balik nyo yung process. So, ganun lang. Thanks for watching. And then, dapat pala itong syringe nyo, huwag nyo din itapon after para magamit nyo sa next. Lagyan nyo ng label C or lagyan nyo mismo ng cyan para itong syringe na to is pang cyan talaga. So meron din ako dito kanina nagamit yellow. Ayan. So apat sila, so dapat meron kang apat na ganito. So ayun lang guys, I hope makatulong to sa inyo. Thanks for watching.